Ang ganda-ganda ng lips ni Anne.
Ganyan. Dapat ganon.
Kaya tingin mo, may inaway siya sa Twitter nung isang araw. Eh, may jet lag lola mo. Pumatol. <laughs>
Tawang-tawa umano ang It's Showtime host na si Vice Ganda nang mabasa niya ang naging reply ni Anne Curtis sa isang basher na tinawag na Big Lips si Anne, na pag-usapan sa isang episode ng It's Showtime noong October ten sa Tawag ng Tanghalan, ang tungkol sa lipstick, na sinabihan niya umano noon pa si Anne na maglabas ng brand ng lipstick dahil nga parati niyang niloloko ang bibig nito, at maganda daw ang labi ni Anne, at dito nga, naisingit ni Vice ang pagpatol ni Anne kamakailan sa basher. Ang ganda-ganda ng lips ni Anne, kaya tingnan mo may inaway siya sa Twitter noong isang araw, eh may jetlag lola mo, pumatol, ani ni Vice, habang tawang-tawa. Kamakailan ay isa si Anne sa dumalo sa unang pagkakataon sa Paris Fashion Week, at nakipagsabayan sa rampahan. Hindi nga pinalampas ni Anne ang isang netizen na nagpost sa X, ang dating Twitter, na tinawag siyang Big Lips. Medyo papansin tong Big Lips na to, kulang na lang ipasurgeon mo yang bunganga mo, mababasa sa post ng netizen. Hindi ko kailangan ng surgeon or any doctor, dahil I was born and blessed with these lips or bunganga as you say, tugon naman ni Anne sa netizen na agad nag-private ng post, kaya hindi na makikita sa kasalukuyan ang post niya sa X.